Mga magulang ni Pauleen Luna, ipinagtanggol si Vic Sotto sa gitna ng kontrobersya ng The Rapists of Pepsi Paloma. Ang kamakailang kontrobersya na nakapalibot sa pelikula na The Rapists of Pepsi Paloma ay nagdulot ng alon ng pagpuna na nakatutok sa veteranong komedyante na si Vic Sotto. Gayunpaman, ang pamilyang Luna, mga magulang ng asawa ni Vic, si Pauleen Luna, ay lumabas upang ipagtanggol ang kanilang manugang, na binibigyang diin ang kanilang matatag na paniniwala sa kanyang kawalang kasalanan at binibigyang highlight ang kanyang tunay na pagkatao. Sa isang panayam, si Chat Luna, ina ni Pauleen, ay nagpahayag ng kanyang matinding pagkabigo at galit sa mga walang basehan na paratang na ibinabato kay Vic. "Talagang nasasaktan kami, si Daddy at ako, dahil kilala namin ng husto si Vic. Hindi patas sa kanya na idadamay siya ni Darryl Yap sa ganito. Hindi ganyan si Vic, kuya," aniya, na tumutukoy kay Darryl Yap, ang direktor ng kontrobersyal na pelikula. Pinaigting pa ni Chat na ang kanilang pamilya ay nagkaroon ng pribilehiyo na masaksihan ang tunay na kabaitan at pakikiramay ni Vic, lalo na sa mga babae. Binanggit niya ang transparent na kalikasan ni Vic, na ibinunyag na bukas siyang tinalakay ang kanyang nakaraan, kasama ang insidente na kinasasangkutan ni Pepsi Paloma kay Pauleen bago sila magpakasal. "Mabuting tao siya, kuya. Nakita ko kung gaano siya kabait sa anak ko. Mahal na mahal niya siya," pagtibay ni Chat, na binibigyang diin ang malalim na pagmamahal at paggalang na taglay ni Vic kay Pauleen. Dagdag pa sa mga alalahanin ng pamilya, si Jean Luna, ama ni Pauleen, ay nagpahayag ng kanyang pagkabalisa sa mga banta ng panggagahasa na ibinabato sa kanyang anak. Nadama niya na ang matitinding salita ng mga bashers, na pinapalakas ng paglalarawan ng pelikula sa insidente, ay hindi lamang nakasasakit kay Vic kundi pati na rin sa buong pamilya, lalo na sa kanilang mga apo, si Natalie at Moki. Ipinagtanggol ni Chat ang desisyon ni Vic na manatiling tahimik sa gitna ng kontrobersya, na nagpapaliwanag na siya ay taong kakaunti ang salita at mas gusto niyang iwasan ang hindi kinakailangang drama. "Tahimik siyang tao. Hindi siya mahilig magingay," aniya, na binibigyang diin ang tahimik at pribadong kalikasan ni Vic. Ang matatag na suporta ng pamilyang Luna kay Vic sa gitna ng kontrobersya ay nagsisilbing isang malakas na patunay sa kanilang matatag na paniniwala sa kanyang kawalang kasalanan. Ang kanilang mga boses ay nagdagdag ng isang antas ng lehitimidad sa isyo, na hinihimok ang publiko na isaalang-alang ang taong kilala nila, hindi ang taong inilalarawan sa kontrobersyal na pelikula. Ang kanilang paninindigan ay nagpapahiwatig ng kahalagahan ng paghihiwalay ng katotohanan mula sa kathang-isip at paglaban sa tukso na magmadaling magbigay ng conclusion nang hindi alam ang buong konteksto. Sa pamamagitan ng pagsuporta kay Vic at pagbibigay diin sa kanyang tunay na pagkatao, hinahangad ng pamilyang Luna na labanan ang negatibong salaysay na nakapalibot sa insidente.
Ang kanilang pagtatanggol sa integridad ni Vic ay isang malakas na paalala na ang paghuhusga sa mga individual batay sa hindi kumpletong impormasyon ay maaaring maging hindi patas at nakapipinsala. Ang kanilang matatag na suporta ay nag-aalok ng isang nakakahikayat na pananaw sa isyu, na hinihimok ang publiko na isaalang-alang ang taong kilala nila, hindi ang taong inilalarawan ng kontrobersyal na pelikula.